Sabi sa akin ng misis ko, anong oras na may training pa rin kayo? Sabi, relax ka lang. Relax ka dyan. <laughs> Di ba? Kaya hindi po tayo naiintindihan ng asawa natin pagdating dito sa D X N. Sabi nung upline ko, pag naniwala ka sa asawa mo, hindi magbabago ang buhay mo. Sabi ko, sino pa naniwala mo? Kami o upline mo? Eh kayo, siyempre, bago buhay mo. Ah, di ba? Sama ako. Di ba? Sabi ng asawa, sige kayo na lang magsama. <laughs> Ay, hindi ba yan? Ah, di ba? Pag sumama ka dyan, sabi ko, pag sumama ako dito, magbabago buhay ko. Pag sumama ako sa iyo, dadami anak natin. <laughs> Di ba? Tama ba? Eh, nagtatalo ako. Paano ako nagtatalo ako? Sabi ko, dito ako sa asawa. Tama? Ayan. Pinagkatiwalaan ko talaga yung D X N. Ha? Okay? Sana maniwala po sa D X N. Okay? Tapos, happiness.
Yun. Happiness.
Yan. Yun ang ibinibigay ng D X N. Dati, nung umupo ako doon, punong-puno ako ng problema. Halos hindi pumapasok sa akin yung training. Sabi ko, training ako. Yung utang ko, kinabukasan ako pambayad. Di ba? Yun ang ano, hindi pumapasok. Sabi ng trainer, tanggalin mo muna partner yung laman ng utak mo.
Panibago.
Kung kinakailangan, buksan mo muna yan. Ilabas mo yan. Ha? Kaya, every time nakarating ng training, uy, ano nangyari ba? Okay lang.
Pagdasal sa kape.
Oo, oh, ganun. Okay. Ang bilis mag-response. <laughs>
Pinapawisan siya.
No?
Pinapawisan.
Ayan, happiness. Ang D X N po ay nagbibigay ng bagong pag-asa. Yes!
Yes.
Sino po di sa inyo ang madilim buhay? Madilim na ang buhay.
Madilim na.
Kasi pag madilim ang buhay nyo, walang kuryente. <laughs> Di ba? Di ba? No? Sino po sa inyo nakatira, nakatira dati sa squatter? Yung nagbabatuhan ng kaldero kawali.
Squatter oh.
Ayan, dahil walang binigay yung asawa.
Ay, hindi. Water pa rin.
Naranasan niyo po yun?
Water pa rin.
Ako nakakapakita ko ng ganun eh. Away dito, away doon. Sabi ko, grabe yung buhay na to. No? Kahit wala kang problema, may problema sa bahay mo. Kasi pag bato niya, baka papunta sa bahay mo. Eh. <laughs> No? Ayan. Kaya ang D X N, nung umupo ako dyan, pag-uwi ko ng bahay, unang-una na bago utak ko. Yung laman. Hindi naman yung bulsa agad. Di ba? Mababago yung laman ng utak mo. Yun ang unang-unang babaguhin dito.